Sobrang excited ako sa mga niluluto nyo. Gusto ko na matikman yan. Gulatin nyo ako, ipakita nyo kung sino kayo.
Boss, oh.
Magandang gabi.
Yan na.
No.
Napagtulong-tulungan namin yan.
Ito na yung sure win.
Hindi ka sure.
JoyRyde! Cheers! Ngayon, magkakaalaman na kung sino ang top chefs ng Team Ninong. Aray. Uh, tikman na yan.
Grabe. Kinabahan ako para sa kanila.
Unahin natin ang dish ng Team Ni.
The Rising Dragon.
Rising Dragon. Tapos, is this a sauce?
Ano, yeah, this is the... You explain.
Dragon fruit sauce.
Dragon fruit pomelo sauce.
Dragon fruit pomelo sauce.
Do you want us to explain that? Sinugba?
Sir, Tagalog.
Ah, sinugba yan, tapos nakikita mo sa loob, atsara yan.
Okay. Atsara.
Atsara.
So, wala nang, hindi, hindi na madudumihan yung kamay mo, di ba? Kasi pagbukas mo ng ulam, uy, sausawa na.
Mm. Tapos, sausawanception. May atsara na, may dragon fruit pomelo sauce.
Oh, punasan niyo yung mga bibig niyo. Naglalaway din kayo eh. Nakasarap, dire.
Ako, hindi mapagsalita.
Naka, speechless.
Nag-iisip, nag-iisip na sasabihin.
Bakit may narrator sa utak mo?
Ay, wala, wala.
Ha? O ngayon naman, tikman natin ang dish ng Team Nong.
Eh, yan nga pala ang very simple bangus delicious. So, pinagsama-sama lang yung mga nakuha namin sa palengke.
Ano tong sauce nyo?
Ah, very traditional lang yan na toyo mansi na ma- may kamatis.
Tandaan nyo, may grade yung twist dito.
Hanapin mo yung twist dun.
Hanapin mo yung twist dyan, tingnan mo.
Medyo nahihirapan ako. Nahihirapan ako. Kasi,
Patingin? Ah, nahirapan nga. Nahirapan, nahirapan.
Hirapan nga eh.
di ba?
Ang galing, ang galing. Tama, tama, tama.
Oo, galing, galing, galing.
Hindi kasi, nakikita ko na parehas silang Okay naman. Pero merong nangingibabaw eh.
Uy.
Kayo matagal na tayo magkakasama.
Oo.
Matagal na tayo magkakasama, di ba? Ano yung isang bagay na madalas kong dinadagdag, isang elemento ng lasa na madalas kong dinadagdag sa pagkain na medyo kino-question ng ibang tao pero para sa akin ay nagbibigay ng balance sa dish?
Ay, alam ko yan. Alam ko yan.
Ano yan?
Bonus.
Hindi
Ay,
Hindi, alam ko na.
yun, hindi yun. Oh.
Asukal.
Tamis. Tama ka. At dito sa dish nyo, wala nun. Kaya ito yung masarap, pare. <laughs> So, sobrang...
Hindi, hindi niya tinikman yung ensalada.
Ay, oo, yun kasi. Hindi niya nakita yung ensalada eh.
Sige, humihirit, umihi, umihirit pa to eh.
Sige, rep! Sige, rep! Ay, pagbigyan mo to, eh.
Ito pa rin talaga. <laughs> Ito pa rin talaga, pare.
Ah, hindi, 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 hindi.
Ito pa rin talaga.
Para lang ano, subukan, tikman mo lang. Tikman mo lang, baka ma- iba talaga eh.
Baka magbago ha, baka magbago opinion ko.
Ah, baka magbago. Baka sakali lang.
Ito talaga. Ito talaga. Ang sarap nung ano niya. Ang sarap nung balance niya. O sige, o sige. Dalawang elemento ang matamis sa kanya. Yung sauce, tsaka yung atsara. Pero it works. Uy, cheers naman dyan para sa team ni. Wala samaan ng loob. Wala ka namang ginawa eh.
Oh, sige na nga, oh.
Oh, cheers.
Tropa naman eh. Congrats, congrats.
Oh, yeah, yeah.
Congrats, congrats.
Ang importante, marami tayong tanpuluts, pare, di ba?
Tama, tama, tama.
Napakasarap. Lalo to.
O siyempre, eh, panalo eh.
Lalo to. Panalo nga eh.
Panalo yan eh. Yung isa, kahit wag mo nang galawin yun.
Panalo nga, di ba?
Okay lang yun.
Sa kanila na yan.
Kanila na yan.
Sa, sa inyo, ito sa inyo.
Oo, yan.
Tatlo kayo dyan, tatlo kami dito. Oh. Uy, okay ka lang? Parang kanina ka pa tulala ah.
Pre, iniisip ko lang kanina yung tumunog na kaldero. Pero wala naman tao.
Mm. Actually, kanina nga doon nung uminom ako solo, yung habang nagluluto kayo, parang may nararamdaman akong nakatingin sa akin.
Ganyan talaga, hindi maiwasan sa mga, sa mga ganitong lugar.
Bakit may experience ka na ba sa ano, ganitong klase ano?
Oo, dati nadayo ako sa isang lugar, parang ganito rin, gubat-gubat. Tapos, babae, nakakausap ko siya. Ito eh, mga ilang araw. Masaya kami, oo.
Masaya kayo?
Tapos ayun, biglang nawala. Ginost niya na ako.
Baka ako'y tinawag na nung nanay.
Ayaw lang sa'yo, pre.
<laughs> Baka ayaw sa'yo.
May experience ka ba?
Ito, ito marami.
Ito madami
Oh,
Marami rin to
to.
me- medyo marami pero yung ano na lang.
eh. Yung
Medyo
May shared, meron pa kami shared niyan eh.
pinaka-iconic, iconic.
may yung medyo malapit lang ng konti. Ibig sabihin, recently lang.
Oh. Uy.
Oh.
Uy. Uy.
Isang beses, uh, nagising ako sa bumaba, ganyan. Kinausap ko si si Erpat. Sabi ko, saan si ma'am? Di nagsasalita si Erpat.
Tapos dumating si mami, namalengke. Sabi ko, saan ka galing? Hinanap pa kita kay daddy. Daddy mo, wala dito, nandun sa Makati. Kahapon pa.
Ooh. <laughs> Di na rin ako pupunta roon. <laughs>
Tigil-tigilan nyo nga yung mga ganyan, gabing-gabi, yan pa pinagkukwentuhan nyo.
Takot ka lang. Takot ka lang. Yan lang
Huwag yan.
Eh, kaya ina-attract nyo yung mga ganyan mga ano, dapat sila matakot sa atin.
Si Alvin, huwag yan.
Ninong Ry!
Hoy! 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 Hoy!
Pwede magpa-picture?
Picture!
Picture lang. Kanina pa kita kasi sinusundan eh. Kanina nakita kita sa palengke kanina, hinabol kita, kaya lang di kita inabot.
Timing na timing ka.
Tayo mo nga ako.
Kung kailan nakakatakot usapan.
Itayo mo ako. Ang lupit mo naman, inaanak. Ibang klase ka. O sige, dahil dyan, tara. Picture tayo.
Oh, sige, sama na rin kami.
O tara, tara, tara.
Para, para hindi ka na bum- para hindi na ano to, manggulat pa.
Tara, tara, oo, tara. Oo. Ay, salamat talaga mga par. Nakapag-recharge talaga ako. Ah, ang sasarap ng luto nyo. Well, nung nanalo.
Nung, nung nanalo? Nung nanalo. Kami yon, kami yon.
Congratulations ulit. Tsaka, na-realize ko lang na manang-mana talaga kayo sa akin.
Ah, kami, kami, kami.
Ah, yung mga nanalo pa rin, yung mga nanalo pa rin.
Oo,
Kami ng...
Kaya yung mga hindi naman nanalo, eh, may pagkakataon pa naman.
kapatid kita eh.
Ito talaga pare ang perfect tropa trip. Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Bakit? Kasi iba talaga ang gaan kapag kayo ang kasama.
Aww!
Yes. Pero tama na yan, tama na yan.
Grabe naman, grabe naman.
Inuman na tayo pare. O, ito, par, tikman mo to, masarap to na. Teka, teka, teka. Cheers muna tayo. Oh. Cheers! What a joyride. Tara, kain na tayo, inom na tayo, par. Ito, tikman mo to. Ito, ito sa inyo to. Sa inyo yan. Oh.